Noo'y umibig na ako, subalit nasaktan ang puso, parang ayoko nang umibig pang muli. May takot na nadarama na muli ay maranasan. Ayoko nang masaktan muli ang puso ko. Ngunit nang ikaw ay makilala, biglang nagbago ang nadarama. Para sa'yo ako'y ibig pang muli, dahil sa'yo ako'y ibig nang muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo, dahil sa ito'y muling nagmamahal sa'yo. Para lang sa'yo ako'y ibig pang muli, para lang sa'yo.
Aiza has mall shows.
Yes!
September 16, saan?
Sa SM Marilao po, 6 p.m., September 29, 1 p.m.
September 29?
po sa SM Bacoor. At meron po kami album press launch sa September 20, 6 p.m., Baga Verde, Pasig. At labas na po, Aiza Seguerra, Para Lang Sayo, released under Star Records. So, huwag niyo po kakalimutan bumili.
Beautiful song. Maraming salamat, Aiza.
Thank you very much.
Mga kaibigan, tangkilikin po natin ang album ni Aiza.
Dinama ko siya. It's beautiful.
Beautiful, beautiful song. Okay.
Parang you can drive all the way to Baguio at yun lang ang pinapakinggan mo.
Tama ka, Kris Jen.
Di ba? Ang ganda.
Thank you very much.
Tama ka. Okay. Ang ating tanong sa ating mga bisita, anong klaseng future ang nakikita ninyo?